Magkakaroon kaya si Saitama ng love interest? Bagamat walang opisyal na romantikong ugnayan sa serye, mahilig ang mga fans na mag-isip-isip, lalo na pagdating kay Saitama at Tatsumaki. Nagsimulang sumikat ang tambalang ito sa Psychic Sister Arc kung saan nagkaroon sila ng malaking labanan. Lalong naging interesado ang mga fans nang buhatin ni Saitama si Tatsumaki at dinala siya sa isang bukas na lugar para ipagpatuloy ang kanilang labanan. Sa pagtatapos ng kanilang laban, ipinakita ni Tatsumaki ang hindi inaasahang pag-unlad ng kanyang karakter. Dati, si Blast lang ang taong hinahangaan niya, pero ngayon nakikita rin niya si Saitama bilang isang taong maaasahan at mapagkakatiwalaan. Nariyan din si Fubuki na iniisip ng mga fans na maaaring magka-crush kay Saitama, na maaaring magdagdag ng tensyon sa kanyang alitan kay Tatsumaki bilang magkapatid. Nang tawagin siya ni Saitama na isang acquaintance lang, parang nalungkot si Fubuki. Bagamat malinaw na mas interesado siyang gamitin ang lakas ni Saitama para sa sariling kapakanan, ang reaksyong iyon ay nagpapaisip sa mga tao. Kahit na may ganitong mga pahiwatig, hindi tayo dapat umasa ng marami. Ang serye ay nakatuon sa satirical humor, mga nakakalokong laban at existential struggles ni Saitama at hindi sa romance. Paano lumakas si Saitama? Na gaya ng pamagat ng serye ay literal na isang suntok lang sa kanya ang kanyang mga nakakalaban. Paano natanggal ni Saitama ang limiter niya na posibleng dahilan kung bakit na lang siya ganun kalakas? Bago naging kalbong may kapa, itong si Saitama ay isang ordinaryong tao lamang ito na nakikipaglaban sa makamundong problema tulad ng paghahanap ng trabaho at pagtalo sa mga peste. Susuriin natin ang kanyang buhay bago ang kanyang pagbabago upang maunawaan ang motibasyon na nagbunsod sa kanya upang simulan ang isang paglalakbay upang maging isang bayani. At para masagot nga ang katanungang ito, balikan natin ang chapter 15.5 ni Yusuke Murata na hindi nagawa ng anime version ngunit nagkaroon ng bonus chapter sa manga. Sa unang panel ng chapter ay ipinakita ang nakabulagtang flower type na halimaw na pinatumba ng lalaking nakapang running attire at may malagong buhok. Dahil sa panggugulo sa tindahan ng matanda, nagpasalamat ang matanda sa lalaki at sinagot siya ng lalaki na mabuti na lamang ay saktong napadaan siya sa tindahan ng matanda at tumugon ng matanda at sinasabing kahit ang candy store ay hindi na pinapalampas ng mga halimaw. Aniya ng matanda, maghintay ang lalaki dahil gagantimpalaan siya nito dahil sa pagkakaligtas sa kanya. At sa pagbalik ng matanda ay makikitang mayroon na itong malaking supot ng candy at sinasabing ang candyng ito ay nagkakahalaga ng isang taong supply ng candy. At sumagot ang lalaki Na hindi niya ito kailangan at nagpasalamat na lang ito sa alok sa kanya ng matanda at na-reveal na ang lalaking tumulong sa matanda ay ang bida nating si Saitama na sa panahon na ito ay may malago pang buhok. Sinabi pa niya sa kanyang sarili na 10 halimaw na ang kanyang tinalo simula nung ginawa niyang libangan ang pagiging isang bayani at hindi niya ito ginagawa upang pasalamatan siya. At dito ay nagpasalamat ulit ang matanda bago siya umalis at napag-isip-isip ni Saitama na ang kanyang ginagawa ay may silbi din pala at nakakatulong din sa kanya ito na malaman na nakakatulong din siya sa iba. Ang kasiyahan at pagkasabik na nararamdaman niya sa mga oras na iyon ay nagbibigay ng motibasyon sa kanya para sa kanyang mga susunod na pakikipaglaban. Subalit sinabi niyang hindi siya maaaring mabuhay lang sa ganitong paraan kaya tinutulak niya ang katawan nito sa hangganan araw-araw at ipinakita na nga dito na si Saitama na ginagawa ang araw-araw niyang routine sa pag-iensayo. Sa loob ng 300 araw ay ginagawa niya ang 100 push-up, 100 sit-ups at 100 squats at 10 kilometrong run. At ang araw na ito ay pang 300 araw na niya sa routine na ito. Habang nagpo-push up ay nagsimulang makaramdam si Saitama ng hindi matiis na pananakit at pagkatapos ay nagpasya na simulan ang kasunod niyang training na pagja-jogging na 10 kilometro. Mapapansin na sobrang bilis na ng pagtakbo nitong si Saitama. Ito ay dahil nga sa paulit-ulit na niya itong ginagawa sa loob ng 300 araw at kusa na lang lumalabas ang kanyang abilidad na katulad ng pagliligtas niya sa batang malapit ng masagasaan ng humaharurot na sasakyan. Nadurog ang hood ng kotse sa ginawa ni Saitama at tinidisiplina ang bata tungkol sa kaligtasan sa kalsada. Kung sino nga ba ang batang ito ay maya-maya ay magugulat kayo. Anyway, ang mga tao sa paligid na nakasaksi sa ginawa ni Saitama ay namangha. Sinabi din ni Saitama na nagagawa na niya na kumilos na katulad ng isang hero at biglang nakaramdam ulit si Saitama ng pananakit sa kanyang katawan at nagiging madalas na nga daw ang pananakit ng katawan nito. Nagtanong din siya sa kanyang sarili na kung napasobra ba siya sa kanyang pag-iensayo. Sa hindi kalayuan ay biglang may nagkakagulong mga tao at ang mga ito ay nagtatakbuhan at humihingi ng saklolo at ipinakita ang isang nagwawalang halimaw at sinasabing napakalakas ng kanyang kamao at napakabilis. Pagkatapos ay pinagsusuntok nito ang sasakyang nasira ni Saitama kanina habang sinasabi ni Saitama na wrong timing ang pagsakit ng katawan niya at sinasabi sa sarili na kakayanin ba niya ang halimaw na bigla na lang sumulpot sa harapan niya at ipinakilala sa panel na ito ang halimaw na nagngangalang Boy Abunda, Este Incarnation of Electric Light String. Hanep sa pangalan na at mayroong threat level Tiger. Ngunit nagyabang ang halimaw na siya ay mayroong threat level God.
At ang mga sasakyan at gusali ay hindi daw sapat sa hambog na ito, kaya't naghanap siya ng taong sasapukin niya sa mukha. Pagkatapos nga magbayabas nito ay makikitang biglang sumugod sa likod niya si Saitama, ngunit napansin agad ni Boy Abunda ito at nag-counter sa isang mabilis na suntok na nasalo naman ng mukha ni Saitama. Dito ay tumilapon ang ating bida at tumagos sa isang truck dahil sa lakas ng pagkakasuntok sa kanya. Biglang may nararamdamang kakaiba sa katawan niya si Saitama at habang nakabaon siya sa pader ay sinasabi niyang hindi ito ang oras para umiyak at sinasabi niyang kinakailangan niyang mahigitan ang limitasyon ng kanyang katawan. Sa panel na ito ay dalawang beses nabanggit ang salitang limitasyon na nagpapahiwatig na dito na nagsisimula ang pagtatanggal ni Saitama ng kanyang limiter. At makikita ang isa pang paparating na suntok kay Saitama na talagang nasalo ni Saitama ang atake na ito na tinatawag na string rush, at sa oras na ito ay nawalan ng lakas si Saitama at natumba siya dahil sa lakas ng pag-atake sa kanya. At makikita ang paglabas din ng sirang ngipin ni Saitama at sa hindi maipaliwanag na pangyayari ay biglang tumayo itong si Saitama at sinasabing suntukin pa siya ng mas malakas pa. Pagkatapos ay nanggagalaiti itong si Boy Abunda dahil sa mga narinig niya. Pagkatapos ay ipinakita ang ating bida sa popular nitong ekspresyon na talagang pang lap trip kapag nakikita mo na. At sa pagkakataong ito ay si Saitama naman ang sumuntok at nagpakawala ng napakalakas na suntok. Gumaan ang pakiramdam ni Saitama pagkatapos matanggal ng kanyang nabubulok ng ngipin na siyang pinagmulan ng sakit na nararamdaman niya ng araw na iyon. Ang kwento ay tumalon sa orihinal na timeline story nito kung saan panorth na siya at ipinapakitang kakatapos niya lang magbanyo at magsipilyo at pinapanatiling malusog at malinis ang kanyang ngipin. At dito na nagtatapos ang bonus chapter 15.5 na may pamagat na The Secret to Strength. Hindi pa nga totally na-reveal ang totoong dahilan kung ano ang nag-trigger kay Saitama kung paano niya natanggal ang limiter. Ngunit may nagsasabing dahil ito sa matanda na nagbigay ng 1 year supplies ng candy at ang epekto nga daw nito ay mabubulok nga ang ngipin niya at makakaramdam siya ng matinding sakit, at kapag nakayanan ni Saitama ito ay malalampasan niya ang kanyang limitasyon. So ibig sabihin ba nito na ang matandang iyon ay ang demonyo nagbabalat kayo at nagbigay kay Saitama ng ipinagbabawal na candy upang masira niya ang lahat ng kanyang limitasyon? Tila ipinagpalit ni Saitama ang kanyang kaluluwa para sa walang hangganang lakas. Kaya't ganun na lang na makikitang si Saitama ay nawalan ng emosyon pagkatapos matanggal ang kanyang limiter at ngipin at bigla na lang itong lumakas. Anyway, balikan na natin ang bata kanina na iniligtas ni Saitama sa umaharurot na sasakyan. Ang batang ito ay si Tareo. Siya ang batang kaibigan ni Garo. Akalain mong mas Unang na-encounter pala ni Saitama itong si Tareo na kalaunan ay naging magkakilala sila ni Garou. Si Garou lang naman ang tanging nilalang na halos sumabay sa lakas ni Saitama. Kung iisipin na baka may kinalaman din ang batang si Tareo sa pagkakaroon ni Saitama ng lakas na walang kapantay dahil halos ganun din ang nangyari dito kay Garou. Simula nang mapalapit siya kay Tareo ay nagkaroon siya ng ganung lakas na sasabay kay Saitama. So ibig sabihin, may kakayahan ba itong si Tareo na mag-remove ng limiter? Sa ngayon ay wala pang matibay na pahayag upang suportahan ang mga teoryang ito, ngunit sigurado akong kapag na-reveal na ang totoong sikreto patungkol sa limiter ay talagang ikakagulat natin ito ng husto. Ito naman talaga ang pinaka-inaabangan natin dito sa One Punch Man, di ba? At yan na muna sa ngayon ang talakayan natin dito sa anime manga series na One Punch Man. Abangan ang iba pang malulupit na anime na ating re-reviewin dito sa ating channel. Huwag sana ninyong kalimutan na i-share ang ating videos upang ganahan pa tayo lalo na magbahagi ng malulupitang kwento. Salamat sa walang sawang patuloy na suporta. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.